Magandang araw po mga kaibigan, magsasalita lang po ako ng maiksi patungkol sa paggamit sa akin ng Panginoon mula nang ako ay makabig sa Kanya, nung ako ay makonvert noong nineteen eighty-eight. Ako po ay unang, ako ang unang nakabig. Akong naging unang member ng church na ito. Unang member ng mission work noong nineteen eighty-eight. So itong nineteen eighty-eight, pinatira ko ng pastor sa mission house. Naging katuwang niya ako sa gawain, sa soul winning, discipleship. Salamat sa Panginoon, ang biyaya sa aking una, unang biyaya sa akin, yung mga parents ko, mga kapatid ko ay nakabig din sila sa Panginoon sa taon na yun. Ang lahat ng kapatiran ko po, na apat, sila po ay nakabig din sa Panginoon, pati ang aking mga parents. So, oh, inaaraw-araw namin po yun na ang uh, door to door dito sa Basey. Dito ako nakatikim, naka-experience ng maraming pagmumura sa amin ng kami humihingi lang pahintulot na makapagsalita, makapangaral ng kaligtasan. So dito ako unang training sa akin, mga kapatid. Maraming beses ako, kami, kami ni pastor, yung pastor dito, maraming beses kami uh, talagang minura ng kami uh, humihingi lang pahintulot na bigyan kami ng three minutes na makapang-pangaral ng Ebanghelyo. Pati mga auntie ko, yung dalawa kong auntie, minura din ako nang puntahan ko sila dahil nag-iba daw ako ng relihiyon, satanismo na daw ako. Pero salamat naman sa Panginoon, uh, bago sila mamatay, ay kinuha sila ng Panginoon, sila po ay naligtas din. Uh, salamat sa Diyos. At uh, yun, noong nineteen eighty-eight, tumira ako sa mission house. Tapos pagka kinasundan na taon, nineteen eighty-nine, ako ay nag-aral, nagsimula, nagsimulang mag-aral sa Bible College, sa Catbalogan po. So yun, na uh, habang ako'y nag-aaral, nagsimula na ako ng mission work doon sa Yabong, neighboring town ng Catbalogan City. At uh, nag uh, anim na taon ako doon, doon ako nakapag-asawa. Nakapag-asawa ko nineteen ninety-five. Anim na taon ako doon at uh, tinawagan ako ng pastor ko, pinabalik ako dito sa Basey. Pinabalik ko dito sa Basey. At uh, ang pakay niya, gawin niya akong associate pastor. Yun lang ang pagkakaalam ko. Gawin niya akong associate pastor dahil kailangan-kailangan daw niyang katuwang dito. So pagkatapos ng three years, Pagkatapos ng three years, sinabi niya mag-resign siya. Talagang sapilitan siya nag-resign, hindi siya, hindi siya talaga nagpat-, nagpakuan. Uh, hindi siya nakinig na sabi, sinasabi ko sa kanya, huwag ka mag-resign. Talagang nag-resign siya talaga, talaga. At uh, mayroon pala siyang nagawang capital offense na sekreto niya. So, pumutok yung balita nang wala na siya. So yun, na nagkaroon talaga ng problema. Ang na tira ng mga members dito ay thirty na lang po. Lumabas ang ibang pamilya. Lumabas. At uh, masyadong pahirapan po nang ako'y pamalit. Dahil nga, para sa akin biglaan po yun, biglaan na kanyang pamamaalam. At uh, siyempre, mas marami ang loyal sa kanya, siya talagang pastor, tapos uh, bigla siyang umalis. At uh, isang pahirapan din ng magsimula ko dito dahil ang, ang church walang C R. Sa kanyang fifteen years po sa Basey, hindi siya nakapaggawa ng C R. So, naintindihan ko, marahil na tatamad siya dahil ang mababo ang bato at talagang mahirap talaga ang paggawa ng C R dahil bato nga ang ilalim. So, kinausap ko yung aking mga makikisig na lalaki, gumawa kami talaga ng C R. So, nagkaroon ng C R. Yun. At uh, makitid, maliit, masyadong aming chapel. five by uh, ten meters lang ang kanyang measurement. Nagkakaroon ng mga malaking uh, gatherings, wala, masyadong makitid. So nagpray kami ng lote. Salamat naman sa Panginoon, binayaan kami ng lote ng two hundred twenty meters. Ah, mayroon nagbigay ng budget, nakabalik, nakabili kami. So ang pangtayo ng building ang wala. Build, uh, budget para sa building, wala. So nagpray kami, nagpray, nagpray. Hanggat dumating yung super typhoon at ang dating chapel namin doon nasira, na damage ng mga seventy percent yung damage. So ang ginawa ko ay uh, wala akong ibang magagawa kundi talagang humingi ng pwede makatulong sa amin upang kami makagawa ng bagong chapel. So nagsolicit ako sa Amerika sa aking uh, naging instructor doon sa Bible College. Salamat naman na uh, dalawang linggo lang ay uh, nagpadala sila ng uh, six hundred thousand. Kaya nakapagtayo kami agad nitong bagong building namin, itong uh, malaki-laki. So ang measurement nito ay uh, uh, ten by twenty meters. Mas malaki na kaysa una. Mas malaki lang kaysa sa una. Ang totoo, base sa, base sa aking uh, nakita, mga building na punta, nakapunta ko sa Borongan, sa Northern Samar, sa Catarman, uh, sa Calbayog, uh, dyan sa Bigiwan, mga kakilala ko naman, mga kaibigan ko, mga pastor doon. Mas malaki ang church na ito. Mas malaki ang church na ito. Uh, kahit sa Catbalogan, mas malaki ang church namin, itong building namin, mga kapatid. So, maka, makakasabi, makapagsabi ako na uh, binayayaan na ito ng Panginoon at uh, dumami na ang dadagdagan ng marami ang member mula sa thirty na pinasinimulan ko dito, iniwan ng pastor, thirty na lang ang nagsasamba. So talagang tumubo na po ito. <laughs> uh, lumago na po ito. Ay uh, ang aming uh, preacher dito ay uh, lilima na kami, lima kaming preacher dito sa loob. At uh, meron kaming seven deacons. Hindi ko alam kung balang araw ay uh, mabulis yan. <laughs> Meron kaming uh, kumpletong musical uh, music team at mga musical instruments. At uh, sound system, kumpleto kang mga high quality ang aming uh, sound system. So, para mas, sa mga nagsabi na hindi lumago, hindi lumalago ang ministry na ito dahil ako daw ang nag-leader dito, <laughs> ako ay uh, hindi ko naniniwala dyan dahil uh, uh, napatunayan ako na uh, kahit nga ang pamilya, ang dami nang nadagdag. At sa ngayon, ang dami ng people. Ang uh, mga cell groups namin ngayon, napakarami at napakarami nadadagdag. Uh, ang aming prayer nga namin noon na madagdagan kami nitong taon ng at least twenty. Sa magbabaptize po kami, uh, ang schedule namin sa December, itong mga nag-attend ng cell groups, eh, disciple na, disciple namin. Gusto namin talagang maging matibay na bago i-baptize. Makakabaptize kami ng mga more than thirty. Kung hindi mababot, mabot ng forty. Hindi matagal mapupuno ang building na ito, mga kapatid. Dahil nga ito ay uh, nagkaroon ng fire ng uh, pagkatapos ng E G R. Salamat sa mga member ng uh, uh, Tarlac Cross Baptist Church. Sa pumarito sila ay uh, nagkaroon ng E G R.
At pati ang mga member ng Pastor Gary, Pastor Jason. At nga pala, itong sa Pastor Gary, Pastor Jason, uh, member po yun dito. Bali bunga yun. Bunga na sila dito sa church na ito nang ako ang nagpapastor. So, salamat sa Panginoon na tinugon talaga ng Panginoon, Lord, magkaroon talaga ng mga magiging mga pastor maliban sa akin. Ay, sinagot ako ng Panginoon. Salamat, salamat sa Diyos. At uh, yun, um, itong aking kinaroroon, kinaroroonan ngayon, ang office, ay full air condition na po ito. Samantala nung una, grabe, barong-barong yung office, nakakahiya. Oh. Itong office na ito ay uh, uh, salamat naman sa Panginoon. Uh, hindi na masyado nakakahiya dahil uh, concrete ito at uh, full air condition. Mayroon akong ditong <laughs> uh, water dispenser. At uh, salamat naman, nagtutulong-tulong at uh, uh, sa ngayon, um, nag-iisip ako na, at plano ko talaga yon na siyempre hindi naman tayo uh, mabubuhay magpawalang hanggan dito sa lupa. So may mga panahon, mga kapatid, na magtatalaga ko dito ng isang pastor na siya ang tatrabaho sa loob. At ako naman ay mag, magsusupervise na lang. At uh, maaari ako makag- makagbaptize ng kanilang mga ma- mawiwin. At uh, ang ang pakay ko dyan upang ako ay makaglabas-labas, upang makag-preach dito sa evangel, ibang, ibang mga evangelicals. Uh, mga kapatid, mararating natin yan. Dahil ang prayer namin ay lumawak itong B B C, itong Basey Baptist Church. E total, marami kaming preacher dito. Uh, nasa isip ko yan, mga kapatid, na maaring isang buwan, maka isang beses ako mag-preach dito sa church. Tapos sa ibang mga schedule sa labas ako. Oh, opo. Um, gusto ko talagang makatulong sa ibang mga congregations dito na, na masyadong napakabagal ang kanilang pag-grow. Kasi sa puso at sisip ko, mga kapatid, hindi ko iniisip, hindi ko ginugusto na ito lang mag-grow. Ito lang ang, ang lumago. Ang iniisip ko, ang conviction sa aking puso, na dito sa Basey, lumago kami lahat ng mga mga churches, mga kapatid. So, Kung magtutulong-tulong kami, alam ko naman na marami na, na, na nagpe-pray. Salamat sa Panginoon, napaka laki ng kinaibahan noong nag, magsimula pa lang ito na talagang uh, masyadong kandado, sirado yung mga isip ng tao. Hindi talaga nakikinig ng gospel at ngayon talaga open ng mga tao. Oh. Wala nang discrimination. Ah. O maaaring ang iba discriminate ba, uh, depende sa kanilang kilos, sa kanilang uh, mga ugali. Pero base sa nakikita ko dito sa B B C, baga wala nang discrimination, baga uh, maaring sekreto lang. Pero mga kapatid yun, masasabi ko na itong B B C, itong Basey Baptist Church, ay lumago na po ito. At patuloy itong lalago. Ang dami na naming professionals dito. Kaya lang, di pa lahat may trabaho. At pat- bawat taon, mayroong nagragraduate. Salamat sa Panginoon, mga kapatid, na, na nagkaroon ng katuparan ng aking vision noong nineteen eighty-eight, na kahit kami tatlo lang nagsasamba, ang pastor, ang kanyang asawa at ako, dahil ako ang panganay, ang isip ko, ang vision ko, Lord, itong pangitain ko, alam kong yun ang isip mo, lalo na ikaw, na itong hindi na manatiling ganito. Darami kami. Uh, sa loob ng twenty taon ay hindi lang, hindi lang kami hindi lang kami manatiling ganito. At totoo, buhay talaga ang ang congregation na ito. Hindi ito patay. Ang mga patay na congregation, hindi lumalago, hindi tumutubo. Salamat sa Panginoon, tumubo na po ito. Meron kaming, uh, meron kami, sa mga gawain dito, meron kaming uh, uh, children ministry, children's ministry. Meron kaming campus ministry doon sa sa high school. Meron kaming mga government offices ministry, mga kapatid. Narada, kadating, nararating na doon, nakaka, na, na, nadadatnan, o nakakarating na doon. <laughs> Na extension ng, uh, ng church na ito, mga kapatid. Ang totoo, mayroong uh, tatlong head of offices na tumanggap sa Panginoon. Diyan. Ah. Diyan mismo sa kanilang office. Kasi pag napupunta ko doon, eh, siyempre, mayroong mga bakanteng upuan. Ako po ako, nagpipray ko, Lord, sana magkaroon ko ng at least limang minuto na makausap ko itong head of office. At binibigyan ako ng pagkakataon. Salamat sa Diyos ang kanyang paggamit sa akin. Maraming salamat sa Panginoon. Ako ay naniwala, itong church na ito, ito ay lalago. Purihin ang Diyos.